Pero Jhassy, hindi kayo magselos yung ano, mga fans nyo with Heindrick, 'di ba? Kasi siyempre may kilalang ka-love team ka eh, 'di ba?
Oo.
Tapos ito nga si Keeno, siyang lagi mong kasama. Paano kung magkaroon ng selosan?
Ah, wala naman po. So far, wala naman akong nakikita. Wala din naman nag-message pa sa akin, ganun. Kasi
Mamaya mayroon na.
<laughs> After
<laughs> with my
Hmm.
mapanood to.
supporters naman po kasi, they know me and I know them po na kahit ano pong gawin ko, they will support it na kung meron man akong ka-love team or wala. Because from the very start naman po, they support me as Jhassy naman po. And then, dumating po yung my love team, ganito, ganyan.
So,
They supported it po. So, I think kahit ano naman pong gawin ko with my career or ano, nandyan sila para supportahan ako. As long as tama pa yung ginagawa ko, yun naman po yung for them.
Pero okay sa'yo na maka-love team, halimbawa si ano, si Keeno?
oo. Keeno.
Wala naman pong problema sa akin. Wala naman po. Kasi parang we're good friends, so makakasama mo yung friend mo. And I think hindi siya mahirap gawin. Kasi comfortable na kayo sa isa't isa. Alam niyo po yung ganun.